Kinabukasan, naglalakad sa kalye na may dalang bag, naisip ni Chen Bai sa kanyang sarili, ang mga kakaibang bagay na nangyari sa Jiangcheng bago ang paglilitis ay ang nakahiwalay na ospital. Ang suburban bombing at ang halimaw na katayan, wala akong masyadong alam tungkol sa mga tatlong bagay na ito. Napakakaunting impormasyon tungkol sa kung ano ang nangyari bago dumating ang paglilitis, at tila walang masyadong nagmamalasakit sa paminsan-minsang pag-uusap ng mga taong walang sinumang naghihinala na siya ay isang walking virus bomb. At sa pag-iisip sa mga ito ay nagbibigay sa kanya ng sakit ng ulo. Suksin, bumili ako ng almusal. Babalik ako kaagad, sagot niya sa tawag mula kay Suksin. Chen Bai, may dumating na dalawang tao na naghahanap sa iyo, na nagsasabing gusto kang makita ni Song Zikyong, sabi ng dalaga sa kanya. Oh, Song Zikyong, ulit niya, nagulat. Mukhang hindi sila mabubuting tao para sa akin. Kung sasabihin nilang gusto kang makita ni Song Zikyong, malamang na scam iyon. Si Song Zikyong ang reyna ng Jiangcheng, anya, dahil posibleng makakita ng dalawang lalaking nakaitim. Suit at salaming pang-araw, ang isa sa kanila ay naninigarilyo at ang isa naman ay naghihintay malapit sa pasilipan, sinusubukang tiktikan ang pinto. Anong gagawin ko? Tanong niya na may pag-aalalang ekspresyon. Hindi sila nagsisinungaling. Sabihin mo maghintay sa labas, bilin ng lalaki namin, habang pasimpleng pumayag ang dalaga. Ah, okay, sigurado. Matapos tapusin ang tawag, inobserbahan ni Chen Bai ang history ng mensahe mula sa isang taong na-save bilang the other party. Mayroong ilang mga hindi nasagot na tawag, parehong audio call at video call. Si Song Zikyong ang nanay ni Song Jae, isang kaklase ko na may ilang gusot sa akin, naisip niya, habang pinagmamasdan ang mga nag-aalalang mensahe mula sa dalaga. Mukhang pinuntahan ng batang miss ang kanyang ina, kawili-wili. At dahil nahanap na ni Song Zikyong ang daan patungo sa bahay ni Suksin, dapat may alam siya. Mukhang kailangan na puntahan siya, sabi niya sa sarili, habang nakatingin sa kanya. Determinasyon at malisya patungo sa abot tanaw. Mula sa basahan hanggang sa kayamanan, naging pinakamayamang tao sa Jiangcheng, mahusay sa mga lehitimo at hindi lehitimong pakikipagsapalaran. Pagkatapos ng pagdating ng pagsubok, nagising siya bilang isang mataas na antas ng talento, mabilis na nabuo ang kanyang sariling kapangyarihan. Naalala ni Chen nang dumating siya sakay ng kotse sa isang lugar na tinatawag na Suburban Freezer Warehouse. Mr. Chen, dito, sabi ng isa sa mga nakasuit na guwardiya, itinuro siya sa labas ng malinaw na mamahaling sasakyan. Sa kalaunan, pinag-isa niya si Jiang Cheng sa gitna ng three-way competition, tunay na karapat-dapat sa titulong reyna ni Jiang Cheng. Siya ay isang taong hinahangaan ko lamang sa aking nakaraang buhay.
Pero iba na ngayon. Kung maaari ko siyang i-recruit sa tabi ko, marami pa akong magagawa sa pagitan ng panahong ito bago ang paglilitis, naisip ni Chen Bai habang napalitan ng pag-asa ang kanyang mukha. Naglakad sila sa pasilyo hanggang sa makasalubong nila ang isang matangkad na babae na naka-high heels at formal na kasuotan, isang mapang-akit na itim na damit na may katugmang pulang kapa at maikling buhok. Siya iyon, si Song Zikyong, ang reyna ng Jiangcheng. Miss Song, nandito si Chen Bai, anunsyo ng gwardiya na nakayuko ng malalim. Chen, ako ay humihingi ng paumanhin kung kailangan mong pumunta dito, pero hindi talaga ako makalayo, sabi ng babae sa maluwag na tono. Nang hindi ibinababa ang kanyang bantay, nagtanong si Chen, may gusto ka bang pag-usapan sa akin? Lumapit sa kanya ang babae, hinila ang shirt nito at papalapit habang nagsasalita. Tinawagan kita dahil tumakbo si Xiao Jipawi, sinabing wala kang kontak sa unang ospital sa Jiangcheng, at hiniling sa akin na tumulong. Tinawag kita dito para makita kung anong klaseng lalaki ang makakapagpakaba kay Xiao Ji. Ano kaya ang kaakit-akit sa kanya, anya, na nagpatibay ng isang mas mapang-akit na tono at postura. Hindi ako mahilig magpatalo kaya ano ba talaga ang pakay mo, Tita Song? Sinabi ni Chen, hindi hinahayaan ang kanyang sarili na maimpluwensyahan. Medyo prangka ka, kaya hindi rin ako magpapatalo, sagot niya, na kinikilala ang postura ng bata. Paano ako magiging akin? Kung gusto mo rin si Xiao Jie, ang pagiging manugang ko ay wala sa tanong, nagpropose siya. Sa tingin ko wala kang dahilan para piliin ako, talagang nangingisda si Chen ng impormasyon at naghihintay ng tamang sandali. Kailangan niyang malaman kung gaano niya kakilala at ang dahilan ng biglaang interes nito. At sa katunayan, natamaan niya ang jackpot. Nakikita ang iyong kabayanihan na pagganap sa ospital, sino man ay magkakaroon ng damdamin, tama ba? Kaagad, isang lamig ang bumagsak sa gulugod ni Chen nang marinig ang mga salitang iyon. Ospital, naisip niya. Naaalala kong sinisira ko ang pagsubaybay sa ospital at supply ng kuryente. Paano mo nalaman at paano mo ako nahanap ng napakabilis? Nagtanong siya, sinusubukang malaman kung paano niya alam. Huwag maliitin ang Tita Song. Hindi bababa sa oras sa pagitan ng lobby at ng monitoring room, masusubaybayan ka pa rin ng aking mga tao. At maginhawa, mayroon akong isang tao sa ospital, paliwanag niya. At pagkatapos ay nagpakita ng isang pakikipag-usap sa kanyang kapatid na babae na nagulat na nakulong sa ward noong nakaraang araw at pagkatapos ay iniulat na isang napakalakas ang pumatay sa lahat ng mga zombie. Sa itaas nito, nag-record pa ang dalaga ng video na nagpapakita kina Chen Bai at Suksin na tumatakbo sa mga pasilyo. Ni-record niya ito, sabi niya, na ipinapakita ang video. Napakaganda ng swerte ko.
Kabilang sa mga nakaligtas na inalis sa paghihiwalay ng mga tropa kaninang umaga, natagpuan ko ang isang kasamahan ni Suksin na medyo pamilyar, Liu Feng. Sa sandaling ito, nadoble ang atensyon ni Chen Bai nang makilala niya ang pangalang Liu Feng. At naalala ang pag-uusap niya kagabi habang nasa kama kasama si Suksin. Kaya may isang lalaki na nagngangalang Liu Feng sa banyo. Hindi lang niya sinubukang halayin ka, kundi itinulak ka rin niya patungo sa mga zombie. Tinanong ni Chen Bai, tinitingnan si Suksin na nakahiga sa kanyang mga bisig, o, matapos akong itulak patungo sa mga zombie, sinubukan niyang tumakas sa pamamagitan ng pagtalon sa bintana, ngunit hinawakan siya ng mga zombie at hinampas ang kanyang ulo sa salamin. Pagkatapos noon, hindi na siya gumalaw, sabi ni Suksin na may tiyak na pagpapahayag ng kalungkutan. Yung lalaking nakatambay sa bintana, akala ko patay na siya, sagot ni Chen. Mas mabuti na patay na siya. Sobrang galit ako sa kanya, sabi ni Suksin, at pumayag lang si Chen. Mas maganda ang pakiramdam ko ngayon. Magpatuloy tayo, Chen Bai, ang batang babae na nakatingin sa kanya na may namumula na mukha. Kalimutan mo na. Hindi ko talaga inaasahan na ito ang iyong unang pagkakataon. Ang hiyawan na yun ngayon lang ay trahedya, sabi ni Chen na may mapanuksong tono. Ako ay humihingi ng paumanhin, sabi ni Suksin, bumuntong hininga. Okay lang, marami pa tayong oras sa hinaharap, pero hindi nabigo si Suksin. Sa pagkukusa at hindi nag-aksaya ng oras, umakyat siya sa ibabaw ni Chen at sinabing, hindi, ngayon dapat kong bigyang kasiyahan ang aking tagapagligtas. Bumalik sa bodega, sina Chen at Song ay nasa elevator, nag-uusap pa rin sa loob ng kanilang sarili. Tita Song, masasabi mo ba sa akin kung nasaan ang mga nakahiwalay na nakaligtas? Tanong ni Chen. Maging aking lalaki, at sasabihin ko sa iyo, ano ang sasabihin mo, nagpropose ang babae. Minamaliit mo ako, Tita Song, sagot ni Chen na may palihim na ngiti. Totoo, sa impormasyong ito, syempre, hindi ko kayang pantayan ang iyong mga kasanayan, ngunit kaya ko pa rin. Hindi natapos ni Song ang kanyang sentensya nang sumabad si Shen. Hindi, hindi mo naintindihan. Ang ibig kong sabihin ay kakaunti lang ang alam mo tungkol sa akin. Kung alam mo pa, mauunawaan mo. Hindi ako pwedeng maging lalaki mo, anya, unti-unting naglalakad pasulong habang nakatalikod. Ngunit ikaw ang dapat maging akin, deklara niya, ngayon ay lumingon sa kanya, at ipinapakita ang kanyang lilang mga kuko ng zombie. Na may ngiti sa kanyang mukha. Kaagad, nagdepensibong paninindigan ang bodyguard niya. Ito ba ay isang mutation ng zombie virus? Tanong ng babae, nagulat sa revelasyon. Mali, deklara ni Chen, na nakatuon ang kapangyarihan sa kanyang kamay.
Maging aking babae, at sasabihin ko sa iyo kung ano ito, ano ang masasabi mo? Iminungkahi ng ating bida. Pinahaba ang kanyang braso gamit ang lilang enerhiya ng virus na nakapalibot sa kanyang kamay habang siya ay mayabang nangumiti. Ngunit hindi natakot si Song. Umalis siya sa depensa ng kanyang bodyguard na parang wala siyang kinatatakutan at sinabi sa isang nakakarelax na tono, nakangiti, "Minamaliit mo ako, Chen Bai. Batay lang sa mga kuko na yon, hindi ka maaaring manalo. At saka, mayroon ka ng bata at magandang nurse. Bakit ka interesado sa isang matandang tiyahin na tulad ko?" Sa lahat ng kanyang kaakit-akit na kilos, nilapitan ni Chen Bai ang nakamamanghang Tita Song at sinabing, "Sino ang hindi matutukso ng napakagandang babaeng may asawa? Lahat ay may lakas at kahinaan. Kahit na sa mga araw na ito, bago ang apokalipse, marami pa ang magagawa mo para sa akin kaysa kay Susin." Hindi kailangang magsinungaling si Chen, talagang katangi-tangi si Song, isang babaeng may napakaraming talento, maganda, kaakit-akit, matalino, at nasa tamang edad para sa mga may issue sa mommy. At sa kabila ng pag-alam na ito ay isang pagtatangka sa pagmamanipula, ang maayos na pagkakalagay ng kamay ng binata sa kanyang baba ay nagpablush kay Song sa kanyang mga salita. Apocalypse? Sa ilang mga zombie lang, nagtanong siya, na intriga sa kanyang pagpili ng mga salita. Mga zombie. Hindi man lang sila karapat-dapat na tawaging warm-up, sagot niya, medyo umatras at pinapanatili ang ngiti sa kanyang mukha. Warm-up. Marami kang alam, sabi ni Song na may malikot na tingin sa kanyang asul na kulay abo na mga mata. Higit pa sa iniisip mo, sabi ni Chen Bai. Parehong alam na hindi ito magiging madaling negosasyon, kaya may iminungkahi si Song. Hindi kami ang uri na madaling isumite sa iba. Magtulungan tayo. Ang aking tulong para sa iyong impormasyon, paano ito? Inabot niya ang kanyang kamay sa ating bida. At sa sandaling iyon ay sumang-ayon ang ating bida at sinabing, okay. Mukhang hindi talaga madali ang pagsakop sa reyna ng Jiangcheng. Pagkatapos ay hinila siya ni Song palapit, at nang magkalapit ang kanilang mga mukha, sinabi niya sa isang malambing at mapang-akit na tono, syempre. Ngunit talagang inaasahan kong makilala ang isang tao na maaaring manakop sa akin. Panatilihin ang pagsisikap, Chen Bai, ngunit naputol ang muod ng sunod-sunod na ingay. Mga pagsabog at pagsabog ang ikinagulat ng tatlo. Paglingon niya, nagtanong si Chen Bai, mga putok ng baril. Ano ang nangyayari?
Kagabi, ipinadala ni Commander Huang mula sa rehiyon ng militar ng Jiangcheng si Captain Zhao upang makipag-ayos sa akin. Humiling sila ng ilang mga bodega sa refrigerator upang mag-imbak ng mga buhay na zombie at mga nakaligtas na nailigtas mula sa mga nakahiwalay na ospital. Iniulat ni Song na inalala ang pakikipagpulong sa mga opisyal kung saan nila tinatakan ang deal sa pamamagitan ng pakikipagkamay. Dapat sa kanila nanggaling ang putok. Pero paanong nagkamali? Mga 30 zombie lang ang nakalock sa cold storage chamber at halos hindi sila makagalaw, sabi niya na may pag-aalala sa mukha. Oo, kalahating platoon ang ipinarada nila doon pagtatapos niya. Habang pinagmamasdan siya ni Chen mula sa likuran, iniabot ang kanyang kamay sa baba, na nag-aalala, hindi ko inaasahan na ang pagkatuklas ng mga zombie ay magaganap ng ganoon kabilis dahil sa katamaran ng mga ito sa temperatura. Ngunit tiyak na hindi nila malalaman na ang matinding mga kondisyon ay nagpapataas ng posibilidad ng mga mutasyon ng zombie. Pagkatapos nag-isip siya tungkol sa suburban cold storage at mutant zombies. Pagkatapos mag-isip ng ilang segundo, lumawak ang kanyang mga mata habang nabuo ang isang ideya sa kanyang isipan. Maaari ba itong maging lokasyon ng suburban bombing? Pagkatapos ay nanguna ang aming bida na may mapanghamong paninindigan at sinabing, "Tara na, kailangan nating suriin ito." Tumingin sa kanya ang bodyguard, inis, hindi pinahahalagahan ang kanyang pag-uugali. Tila nagulat si Song at bahagyang hindi komportable sa ideya, ngunit ang aming anak ay patuloy na nag-iisip, mahusay, anong uri ng mutation ito? Pagdating sa lokasyon ng pagbaril, nakita nila ang isang grupo ng mga pulis na sumisigaw ng hand grenades. Itapon mo sila sa bibig nito. Habang nagpaputok ang iba, ibinaba ang kanilang mga baril sa nilalang. Sa eksena, ito ay isang lilang masa ng laman na puno ng mga mukha ng tao, nakaumbok na mga mata, at kulubot na balat, na may iba't ibang mga daliri at galamay na nakausli mula rito. Inihagis ng opisyal ang granada, na lumipad patungo sa halimaw at sumabog, na nilamon ang nilalang sa usok. Itinaas ng pulis ang kanilang mga baril, at sa loob ng ilang segundo, naisip nilang gumana ito, ngunit hindi nagtagal ay napagtanto nilang nagkamali sila. Muling bumangon ang nilalang na may mga braso na lumalabas sa kanyang mga mata, naglalabas ng nakakatakot na tunog habang hinahawakan nito ang isang pulis at dinurog siya sa kanyang mga kamay. Ang lalaking nakadamit bilang isang pulis, na kilala bilang Commander Supreme, Captain Zhao, ay sinabihan ang kanyang mga kasamahan na ang kanilang mga armas ay hindi maaaring magdulot ng epektibong pinsala. At inutusan silang lahat na bumuo ng grupo kasama ang mga tao sa paligid nila at kumalat upang maakit ang mga halimaw ng hiwalay. Dagdag pa niya na dapat silang manatili hanggang sa dumating ang mga reinforcement.
Naintindihan, ang magandang Song ay dumating ng maganda at iniutos na hinarap ang commander, Captain Zhao, sabihin sa iyong mga tauhan na itigil ang putukan at umatras. Nagulat sa mga salita ng ginang, sumagot ang komandante, mabilis na lumingon, "Boss Song, ano ang ibig mong sabihin?" Sumagot siya, "Ang ibig kong sabihin ay kung hindi mo maaaring saktan ang Meat Mountain na yon, sabihin sa iyong mga tauhan na huwag nang mamatay ng walang kabuluhan. Sabihin sa kanila na protektahan ang aking mga empleyado ng cold storage at ang mga nakaligtas mula sa isolation hospital na dinala mo dito, at paalisin sila dito ng mabilis. Kumumpas siya, sinusubukang gabayan siya. Sumagot ang commander na ito ay imposible. Dahil ang halimaw na iyon ay hindi mabagal, at walang makakatakas ng walang pumipigil dito. Habang nagsasalita sila, isang walang pagtatanggol na babae na nagngangalang Luli ang natagpuan ang kanyang sarili sa ibabaw ng nilalang, na na-corner sa lupa sa kanyang formal na kasuotan. Gawin mo ang sinasabi ko, Kapitan Zhao. Huwag mag-alala tungkol sa halimaw, may mag-aalaga niyan, sabi ni Song, na nagbibigay ng kumpiyansa ng ngiti. Kaagad pagkatapos, si Chen ay naghatid ng isang nakakagulat na suntok gamit ang kanyang purple na enerhiya, na sinuntok ang halimaw kung saan ito ay malapit ng durugin ang babae. Si Loli ay iniligtas ng pulis, na binuhat siya mula sa lupa at nagsimulang umatras. Kaswal na paghilalang, at halos madelocate ako. Ito ay lumago ng labis na tila walang kapantay sa pamamagitan ng puwersa, sabi ni Chen, na nagmamasid sa halimaw at gumagawa ng isang diskarte. Sa paglabas ng mga kuko nito, ipinalagay niya ang kanyang paninindigan sa pakikipaglaban at itinaas ng nilalang ang isang braso nito, handang humampas. Ngunit bago ito makapag-react, nasagasaan ito ni Chen, pinunit ang balat nito gamit ang kanyang mga kuko at iniwang bukas ang mga sugat. Lumapag sa lupa habang umuungal ang nilalang na tumutulo ang dugo nito. Naobserbahan ni Chen ang napakalaking tambak ng mga zombie na bumubuo sa nilalang na yon na malinaw na nagdurusa. Ang kanyang braso na may bahid ng dugo na may bukas na mga sugat, ang mga mukha ng mga hinihigop na tao ay nakatatak sa dibdib nito, ang mga galamay na lumalabas sa mga braso nito, lahat ng bagay tungkol dito ay hindi natural at napakapangit. Bigla siyang lumingon at sinuntok ang pader, na parang pinakawalan ang kanyang pagkadismaya. Nabasag ang pader sa pagtama, at nanatiling hindi gumagalaw si Chen. Habang nanonood sina Song at Zhao mula sa malayo, lahat sila ay tila maliit kumpara sa halimaw. Ano ito? Gumagawa ka ba ng halimaw? Tanong ng commander, na iskandalo sa kanyang nasaksihan. Ano ang sinasabi mo, Captain Zhao? Iyan ay isang tao. Siya ang aking kapareha, sagot ni Song, na nagbibigay sa kanya ng bahagyang kindat.
Huwag mo itong kainin, sabi ni Chen na ang kanyang kamay ay nasa kanyang baywang, nakatayo sa ibabaw ng isang tumpok ng laman. At sinabihan ang halimaw na sinasayang niya ang lahat ng ito, habang ang kanyang mga lilang galamay ay nakaunat mula sa kanyang mga binti at nakakabit sa karne sa ilalim niya, at ginamit ang kakayahan na tinatawag na Evolution Devour. Sa sandaling iyon ang kanyang lilang galamay ay nagsimulang lamunin ang bawat karne ng baka, ngunit ang nilalang ay tila nainis, nagngangalit sa galit na ibinuka ang bibig, nabasag nito ang pader para makakuha ng akses sa refrigeration unit. Dahil sa inis, itinaas nito ang kamay para hampasin ang ating bayani na patuloy na lumalamon sa mga karni. Ang tunog ng impact ay dumadagundong. Hinampas ng nilalang ang dingding na nagbukas ng mas malaking butas. Itinaas ni Song Ziqiong ang kanyang braso upang protektahan ang sarili mula sa mga labi at hangin. Ang komandante ay tumayo ng kaunti sa unahan, ngunit nasa ligtas na distansya. Mabilis na tumalon ang aming bida, iniiwasan ang pag-atak matapos kumain ng maraming karne ng baka. At ilang system prompt ang lumitaw na nagsasabi na ang kanyang lumalamon ay nakumpleto. At ang kanyang black light virus ay umunlad na nagpapataas ng kanyang katatagan at lakas. Sa katunayan, ang premium na karne ng baka ay hindi lamang naibalik ang aking enerhiya, ngunit ito rin ay nagpapantay sa akin, naisip niya, na nasa himpapawid pa rin sa itaas ng nilalang. Sinusubukan nitong lagyang muli ang sarili nito. Mukhang halos maubos na, napagmasdan niya ang pag-uugali ng nilalang. Pagkayod sa mga bato at natitirang mga labi mula sa dingding, sinusubukang makahanap ng mga bakas ng mas maraming karne. Ngayon ay turn mo na ang mamatay, deklara ni Chen, na sumulong patungo sa nilalang na may sisingilin na pag-atake at ngiti sa kanyang mukha. Ang halimaw ay wala ng mga mata, dalawang maliliit na braso ang tumubo sa kanilang lugar, ngunit malinaw na nagulat ito at marahil ay natakot pa. Ang suntok ay tumama dito ng husto, isang sinag ng lilang liwanag ang nagpatumba dito pabalik. Tinamaan ni Chen ang isang mata nito at natumba ang nilalang, inilagay ang kanyang mga kuko dito at natapakan ang isa sa mga kalamnan na tumubo sa mga mata nito. Tama ang tiyempo, anya, na iniunat ang kanyang mga braso at pinahintulutan ang kanyang mga lilang galamay na lamunin ang bundok ng zombie mass. Ito ay tiyak na hindi posible, sabi ng commander, na nagulat sa sitwasyon, na nakatingin sa mga nanlalawak na mata. Ebolusyon, paulit-ulit ni Chen. Pagkonsumo ng higit pa at higit pa sa nilalang at ngumiti. Ito ay tiyak na hindi maaaring maging isang tao, komento ng commander, na pinapanood ang nilalang na hindi kumikilos ng mga galamay na nagmumula sa aming bayani. Tama, hanggat ang dalawang halimaw na ito ay hindi makagalaw, bigla niyang idineklara na may malisyosong ekspresyon.
Ang commander ay nagsimulang magsalita ng madalian sa kanyang radyo na sinasabi, "Hello, ito ay si Lao Zhao. Dumating na ba ang aming mga reinforcements? Kailangan kong humiling ng pag-deploy ng misil. Ang mga coordinate ay," ngunit nagambala ng magandang reyna na si Song, na hinawakan ang kanyang balikat. Sa sandaling iyon lumingon ang commander na kinakabahan. At sinabihan siyang manatiling kalmado, Captain Zhao. Pag-isipan mong mabuti. Tinutulungan niya kami ngayon at iniligtas ka. Huwag gumawa ng anumang bagay na hangal o ito ay magtatapos ng masama para sa lahat.